Morning! Wake up na ang Alonzo. Mm, mm. Mm, mm. Faster, drink your milk na. Oh. Mm, sige na, oh. Mm. Na, oh. Oh, ah. Na, oh, dili na, oh. Mm. Faster na. Dili na kay mabasa na si mama. Agoy. Mm, basa naman ako na. Be faster na, oh. Mm. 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 Dali na. Agoy. Oh, dudumon. Mm. Mm. Sige na. Ano man. Good morning, guys. Agahan tayo. Anong ulam ko? Fried fish at itlog. Ano man? Hmm? Oh, wait lang. Oo. Ano man? Hmm? Ah, meron pa na. Hmm. Sige na. Opo, eat na. Oh. Hello. Yan, ayusin. Drink mo yung milk mo. Mm. Drink your milk.
Chicken.
Hmm, shoot the chicken, bakit? Hey, mag-eat na faster. O, drink your milk na. Hmm.
Ano, madede ka na naman? Hmm, ito. Hmm. Good morning, the baby na yan. Wake up na ikaw. Oh, gising na yan. Hmm? Good morning. Good morning, ta cute, cutie, cutie na yan. Ay. <laughs> Bye. Nali na ka, mama. Nali na. Ha? Nali na ka, mama? Abo, abo. Dodon. Kagigi, ay. <laughs> Ah, kagigising lang po ng Alonzo namin. Gumising na yan siya kanina, di ba? Kumain ako. So, sinama ko siya kanina dahil umiyak siya. Hmm, nga didi na. Ay, abo. Oh. Abo, oh. Wala pa yan, didi. Wala pa yan, didi. Aw na, oh. Iyak na talaga siya. Iyak na ikaw na, oh. Mm, mm, mm. Ah, oh, faster na. Mm, faster na. Oh, wow. Big mouth, big mouth, oh. Mm. Mm, bilisan na. Mabilisan. Abaw. Ah. Na. Na. Ano, oh. Ano man. Mm. Abaw, ah. Na. Mm. Welcome you. Hindi pa ako nakapaglaban, nakababad pa yung mga labahin ko. Kasi malamig masyado, tinatamad ako magbasa. Sobrang lamig dito sa amin. Tapos walang tigil yung ulan. Ayan na, ulan na naman. <laughs> Siguro lahat naman ata parang umuulan. Kasi sa Luzon parang umuulan din, ganito din siya doon. Sabi ng ate ko tsaka na, ng papa ni Alonzo. Yan si Alonzo. Didi, Didi, Alonzo. Oh, mata, oh. Ang mata. <laughs> Tingin-tingin siya eh. Ano yan? Snub ikaw, ah. Snub yan? Snub siya. Na.
Snap siya. Ah, asus ah. Wow, toto mo na. Ah, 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 burp. <laughs> Oh, doon. Ano man yan? Oh, gusto na siya maupo. Bumabangon yan siya ng sarili niya. Siya lang, siya lang yung bumabangon. Minsan hindi ko lang siya hina, hinahayaan kasi hindi niya din. Oh, tingnan. Pag ano siya, bumabangon siya, tapos pinapahiga mo, balik din siya. <laughs> Balik din siya. Ah, yung eyes mo, oh. Oh, grabe na ikaw. Ah, ano naman, saan ka punta? Ganyan lang, anak. Achoo! Achoo! Umuulan. Wala na naman ligo to. So, dalawa, dalawa, ay. Ah, happy? Dalawang araw, ay. Na. Hmm? Na. Dalawang araw na siya walang ligo. Hmm, kasi two days, wala na siyang ligo. Buti na lang pinapaliguan ko siya nung hindi masyado ano yung ulan. Pinapaliguan ko siya araw-araw. Ay, parang kahapon nakaligo din naman to siya. Oops! <laughs> Oops! Ah, eh, ew! <laughs> Tawa-tawa ikaw. Eh, eh, ang baho ah. Hmm. Na? Hmm. Na? Sino yan? Ano man? Anong pinag anong tinatawanan mo? Mm, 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 mm. Ano yan? Hmm? Hmm? Ano yan? Ha? Hmm? Ano yan? Oh, doon. Hmm? Hmm, dede ka na naman. Dede na naman siya. Hmm, lagi na lang ikaw gutom, anak. Tutom na naman yan. Lagi na lang tutom yung bata na yan. Ha? Lagi na lang siya nagugutom. So, kanina dumede na siya. Dalawang beses, halos tatlong beses na nga siya. Mula nung kumain kami, tatlong beses na. Pangatlo na to ngayon. So, lagi na lang siya gutom. <laughs> Walang tigil. Kaya nakikita niyo naman sa katawan, di ba? Halata naman sa katawan <laughs> niya. Mukhang hindi ano, mukhang hindi pinapakain. <laughs> Alam mo, hindi siya pinapakain eh. Grabe yung gutom niya, laging gutom, umiiyak. Grabe yung sigaw niya pag hindi siya pinapadede. Kakadede niya, pahinga lang yan siya ilang minuto. two to three minutes, ganun. Pahinga siya, tapos hingi na naman yan siya. Na, bata, ang mata. Ang mata. Ang mata. Saan niya nakatingin? Ang mata ng bata, oh. <laughs> Ang eyes, eyes mo, oh. Oh. Ano yan? Wow. Grabe siya mag-ano, oh. Ang lakas niya. Ang lakas. Mm, are you done? Are you, are you done? Mm. Dandan na yan.